Samahang Basketball ng Pilipinas, napag-usapan na yung susunod na mga naturalized players ng ating Gilas Pilipinas. At Coach Tim Cone at Coach Tab Baldwin nangunguna sa listahan ng isang veteranong coach at kailangan na bang bumuo ng S B P ng uh, sariling Gilas players para maiwasan na yung uh, napakaikling preparation kasi mga kabasketball, wala pa yatang dalawang linggo makukumpleto itong susunod na lineup ng Gilas kung kukuha sila ng mga international players. Pag-usapan natin yan, pero bago yan, hihingi lang ako ng isang like at subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa naging balita kanina ng spin dot P H, credit sa kanila, no? Napabilib nga ni Coach Tab Baldwin at Coach Tim Cone etong isang veteranong coach na si Joe Lipa, mga kabasketball. Matindi to kasi etong si Joe Lipa ay nakapagkampiyon na diyan sa U P Fighting Maroons. Siya yung unang coach na nakapagpa-champion dito nga sa U P Fighting Maroons noong nineteen eighty-six at nakasungkit din siya ng bronze medal doon nga sa nineteen eighty-six Asian Games diyan sa Seoul. Gamit nga lang yung mga amateur players, mga kabasketball. Kabilang sila Allan Caidic, Samboy Lim, Alvin Patrimonio. Kaya talagang uh, hindi basta-basta etong coach na to, mga kabasketball. Sabi niya pa nga, hindi kasi natin pwedeng pagtalunan yung success. Alam naman natin na itong si Coach Tim Cone ang may hawak ng all-time record na pinakamaraming championship dyan sa P B A, twenty-five mga kabasketball. Nung sa Alaska pa lang kasi, nagcha-champion na yang si Coach Tim Cone at nakakuha rin ng Grand Slam yan kung hindi ako nagkakamali, bata pa ako noon. Tapos mga kabasketball, siya pa yung nakakuha ng ginto dito sa Asian Games sa loob ng ano, no, mahigit uh, anim na dekada nang hindi nakukuha ng mga Pilipino. At ang matindi ron, nakita naman natin kung gaano kakomplikado yung nangyari doon, yung mga nakalista, hindi pala pwedeng maglaro, di ba? Pero napag-champion niya pa rin, nakuha pa rin nila yung ginto. Ganun kagaling yung Coach Tim Cone, mga kabasketball. At syempre, bukod nga dyan kay Coach Tim Cone, nandyan din si Coach Tab Baldwin na bukod doon sa mga international achievement niya dyan sa Australia, di ba? Marami ng achievement yan sa international si Coach Tab Baldwin. Tapos ilang beses niyang napa-champion etong Ateneo. Tapos nung hinawakan niya yung Gilas, eh nasweep na dalawang sunod nila yung South Korea, mga kabasketball. Alam ko six zero sila noon nung FIBA Asia Cup qualifiers. At muntik pa nating talunin yung Serbia. Yun ang matindi ron, pang number five sa world ranking yon.
At uh, narinig ko nga yung commentator noon mga kabasketball, sabi nila, kung natalo daw nung Gilas yung uh, Serbia na yon mga kabasketball nung FIBA Olympic Qualifying Tournament, baka yun yung maging isa sa pinakamalaking upset sa mundo ng basketball. So natatandaan ko mga kabasketball, hindi pa naglaro doon sa Serbia etong si Dwight Ramos. So ilan lang yung lamang nila. Actually lumamang pa nga tayo nung bandang huli ro, kaya lang kinapos tayo sa dulo dahil sinuwerte rin etong si Boban, no? So yun mga kabasketball, alam naman natin yun na yung dalawang coach na yan, si Coach Tim Cone o si Coach Tab Baldwin. Pag yan ang humawak ng ating Gilas Pilipinas, eh wala na tayong masasabi doon. Parehas nating gusto yan. Pero gaya nga ng sinasabi natin, como ongoing pa sa February, etong P B A, mukhang malabo na maipahiram ng Ginebra. Pero nasa kanila yan kung uh, mas gugustuhin nilang ibigay si Coach Tim Cone para sa ating Gilas Pilipinas. Si Coach Tim Cone talaga ang number one choice dyan. Pero kung hindi, Coach Tab Baldwin, kasi nga mas kilala niya yung mga players na yan dyan sa college, no? At ang matindi pa dyan, karamihan ng mga players niya, sila Kai Ballungay, Mason Amos, ang dami niyang players na pwedeng isalpak dyan na mahuhusay din. Diba? Samahan na lang ng mga uh, Kiambao, diba? Marami sila, LeBron Francis Lopez, marami na pwedeng kunin dyan. Kaya lang kulang talaga sa sentro mga kabasketball. Kakailanganin pa rin nila na kumuha ng uh, malalaki, no? A J Edu, Kai Sotto. Sana kunin din itong si Justin Baltasar para solid talaga. 'Di ba? Nasa M P B L yan eh. Huwag nating tingnan kung nasa naglalaro yung mga tao. 'Di ba? Kung talagang seryoso tayo na mapalakas itong ating Gilas Pilipinas, huwag tayong tumingin kung saan sila naglalaro mga kabasketball. So yun oh, naibalita na rin ha, na pinag-usapan na yung patungkol nga diyan sa naturalized player ng uh, spin dot P H pa rin, at si uh, Willie Marcial, P B A Commissioner, ang nagsabi niyan na napag-usapan nila yung susunod na tatahakin ng ating Gilas Pilipinas at yung susunod na naturalized players. Marami kasi alam naman natin medyo may problema, no? Si Kwame hindi natin makukuha yan, nasa N B A si Jordan Clarkson, si Justin hindi natin alam kung hanggang kailan pwedeng maglaro. So kailangan talaga. At sana ginagawa na nila yan kasi medyo mahabang proseso yan eh. Yung pag na-naturalized player, di ba? Si Justin Brownlee nga hindi pa nakaabot dun sa isang tournament eh. So sana ano, ano na, no? Gawin na nila yan mga kabasketball. Kung kailangan na ba nilang bumuo ng sariling lineup o sariling uh, Gilas players, feeling ko pwede naman.
Kung gusto nila, no? Pwede nilang isalang dyan sa P B A, pwede rin nilang isalang sa U A A P, sa N C A A, sa M P B L. At sana yung mga liga na yan, huwag silang hingian ng kota o kaya parang franchise kasi para sa Pilipinas naman yan eh. Kung tulungan talaga, eto nasasabi ko lang, no? Uh, ano lang naman to, naiisip lang natin. Ako, actually, hindi lang naman ako eh, di ba? Yung mga na, taga dyan sa S P I, no? Shoutout sa kanila, no? Na hindi natin alam kung saan na sila mapupunta. Pero kailangan natin magsalita para mamulat din sila, no? Kumbaga ma- maalog din sila na may mga kailangan gawin, especially yung paghahanda para sa mga laban ng ating Gilas Pilipinas. Kasi Pilipinas yung nakataya dyan. Buti kung yung kumpanya lang nila, no? Hindi tayo makikialam eh. Pero kung mo nakalagay yung Pilipinas bilang Pilipino at Pinoy basketball fans, may pakialam tayo. Hanggang dyan mga kabasketball, huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.